Sabi mo na nag-viral ang video ni Miss Korina nung ini-interview ka niya sa Reels ni ano ni Y T Man?
Actually, hindi na ako nagulat kung bakit nag-viral yung video na yan kasi madalas ko na nakikita talaga yung mga nag- negative vibes na nagpa-viral talaga. Kasi ang daming content creator, ang daming vloggers, mga influencer na nandito lagi sa parisan ko. Ang tinitingnan nila talaga lagi yung mga negative vibes for the views. Ibig sabihin, hindi nila na-upload lahat na kabuuan ng video. Ang kinukuha lang nila yung clips na alam nilang pag-uusapan. So katulad kay Ma'am Korina, San, kay, kay Ma'am Korina, di ba? Ah, kinat nila, mahaba kasi ang interview na yun eh. Tapos, tiniming nila na pagsubo ni Ma'am Korina yung pinakata kasi matatapos na yun eh. Hindi naman talaga yung total yung nangyari. So, in-upload nila ng ganon, nakita mo super trending. Hindi na ako nagulat doon dahil ang kailangan talaga ng isang content creator, isang vlogger, pag maraming views,
Uh, good evening idol. Uh, day three update natin dito sa Diwata Pares Overload sa may Quezon City branch. Ito yung mga ano. Pakita ko lang sa inyo kung gaano karami tao, kahaba ng pila. Time check alas seven seven in the evening mga idol, no. Ayun ang karaming tao mga idol. Ayun, kita ko diyan, ayun idol, oh. Ayun, kikita nyo dyan idol. At saka yung may libreng ice cream pa rin idol, isang buwan pa lang sponsor rin mga idol, no. Sa mga bumili at hindi, pwede kayo dito pumila sa libreng ice cream ni Diwata mga idol. Ayun. Uh, ayun mga idol, nakikita nyo sobrang daming tao mga idol, sumusuporta pa rin kay Diwata mga idol. Ayun diyan yung pila idol, umabot na sa gate, no. Ang dulo ng pila mga idol. Ayun, nakadami tao mga idol. Uh, June five tayo mga idol, araw ng Martes, uh, taon ng twenty twenty-four. Ito yung live uh, update ko ngayon dito kay Diwata Pares Overload sa Quezon City branch sa may Kulayat, uh, Morning Star Drive Street, Kulayat, Quezon City mga idol. Ayan mga idol. Thank you for watching mga idol. Sa pakisuporta naman ng page ko idol, Totski at Totski Vlog sa may YouTube channel idol. Pakibisita naman mga idol. At maraming maraming salamat sa iyong mga suporta idol. Ayun, bye bye and keep safe mga idol.